Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest Maestra Ganda Channel, a feeder also matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is Archangel Michael messages for the sign of Capricorn. So Capri, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik digdig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa inyo ng ating angel spirit for the sign of Capricorn. So let's see and watch this. Angel Spirit God, please give me information para kang sabihin sa inyo ng ating mga baraha. For Archangel Michael messages, give me information po. Eternal love. No, there is an everlasting promises na meron talaga dito ng pangmatagalang relasyon. No, talaga mapapalibutan ka ng pagtanggap at pagbibigay ng importansya para sa isa't isa. No, ibinabahagi ang pagmamahal para sa isa't isa ng pangmatagalan. Aww. And there's something self-respect. Kailangan mo rin na respetuhin ang sarili mo. No? Huwag mong pinipressure yung sarili mo sa isang bagay na hindi mo naman kaya. And there's an energy healing works na unti-unting hihilom, unti-unting gagaling ang iyong mga karamdaman, ang iyong mga pinagdaanan, lahat ng bagay na nagbigay panakit at sakit sa iyo ay maaaring unti-unting humilom. And there's a right about your thought and feelings. Lagi mo susundin kung ano man yung mga bagay na sinasabi ng iyong gabay, no? Ang iyong mga isipan, ang iyong nararamdaman. And of course, there's something is with a make a commitment. No? Pagdating sa bagay na to, kailangan tutukan mo. No, kailangan mag-commit ka. Kung gusto mo maisakatuparan at gusto mo magtagumpay, kailangan mag-commit ka. Ano man yung gusto mong maisakatuparan. Let's see what is additional messages tayo. Paano natin hihimay-himayin at paano natin i-elaborate sa ito. Angel Spirit, please give me information. There is an Hermit card. Now, this is something spiritual awakening na parang minumulat ka sa lahat ng bagay na nangyari sa paligid mo. The answer you need is here. No, isasagutin na lahat ng katanungan mo, especially pagdating sa sarili mo, sa buhay mo, sa pag-ibig mo, No, there's something that temporary with a perfect timing. Ito na yung panahon at pagkakataon, no, para sagutin na ang matagal mo ng tanong sa buhay mo. And there's the King of Pentacles, na magkaroon ka ng security, na pangalagaan at proteksyonan mo ano man yung mabagay na meron ka. No, pangalagaan mo ito. And there's a Three of Wands, the waiting is over. Kung may hinihintay kayo, there's a possible na dumating na. No, maaaring nga makaalis ka na, there's something trouble. Waiting for so waiting for ship na kung may hinihintay kayo, resulta, document, makukuha nyo na. And there's a Four of Pentacles, no, to protect your power, to protect your energy. Proteksyonan mo at pangalagaan ano man yung bagay na meron ka ngayon. And there's an Empress card, no revert, no self-love, self-care, alagaan mo at mahalin mo ano man yung mga bagay na meron ka ngayon. No, kung saan ka lalago, saan ka lalakas, yun ang tutukan mo. What is the Hermit card? The Hermit card represents what? There is something the Nine of Pentacles, there is a blossoming, na may paglago talaga ng finances dito, gaganda na ang daloy ng iyong negosyo or trabaho, no, even love life. Additional messages. So there's an Hierophant for lesson learned. Ito na yung panahon at pagkakataon para matuto ka na. No, maging kalmado ka, huwag ka magmamadali, no, hantayin mo yung tamang pagkakataon. There's a King of Pentacles represented with a Moon card. At truth reveal, ilalatag lahat ng katotohanan kaya kailangan mag-ingat ka. Maging secure ka sa mga bagay na kailangan mong pangalagaan. No, huwag kang ura-urada, huwag kang bigyan na bigyan ng impormasyon na alam mong gagamitin behind your back. And because there's an Eight of Swords, no? Kumbaga napapalibutan ka ng toxic and negativities, kaya kailangan maging aware ka. Huwag ka nag-share ng information dahil baka ang ending hindi matuloy, hindi mo makuha. And there's a Two of Swords, magkaroon ka ng decision dito. No, nahihirapan ka mag-decide pero kailangan proteksyonan mo at pangalagaan mo ano man yung mabagay na meron ka. And of course, there's something the Wheel of Fortune with a good luck. There's something turning back. No, maaaring babalik na ang sigla at ganda ng iyong pagkatao with the Empress card, a new beginning, and there's a revert. No, may blessing na darating, may bagong darating, maaaring, kumbaga, iikot na ang panibagong chapter para sa iyo. Additional messages. And there's the Lover. Sabi ko na nga ba, na may paglago talaga pagdating sa finances. Makikilala at talagang masasabi mo dito na itong tao na to ay makakasama mo for good, no, for long term. And there's a Ten of Pentacles. So see, magkakaroon ka ng long-term success, long-term partner, long-term relationship, and financial windfall. No, unexpected financial windfall. No, may paglago na, no, ng iyong finances. And of course, there's something that Three of Swords reverse, recovery from the pain. No, makaka-recover ka na sa lahat ng bagay. Ano man yung kasinungalingan dulot ng nakaraan, maaari mo ng unti-unting maunawaan, no?
And there's a Queen of Swords, linisin mo na, no, yung mga negative and toxic sa paligid mo, na makinig ka sa gut feeling mo and intuitions mo at nararamdaman mo dahil hindi ka ililigaw nito. No, tama ang hinala mo kung sino yung mga taong kailangan mong tanggalin sa buhay mo. And there's an Ace of Pentacles, kailangan mo ng decision, no, na magbukas at magbuo ng panibagong opportunities. No, some of you, kung gusto mo mag-business, mag-business ka. No, or may darating na malaking pera na magdadala sa iyo ng opportunities. What is additional messages? Represent, guys, with the Two of Pentacles, magiging balance na, no, ang iyong situation. No, even love life, career, and finances. For the outcome, guys. For the outcome, there's a strength with the confidence. So, kailangan mo lakasan ang loob mo, maging matapang ka. So, ngayon, kailangan palaban ka na. No? Hindi ka na duwag. And there's a Two of Cups with a partnership. No, even sa pagmamahal at relasyon, there's an unconditional love. No, may pag-ibig na hindi talaga matatawaran. And there's a Tower moment for a major changes, malaking pagbabago na magaganap dito sa situations mo. And of course, guys, there's something, the Eight of Cups, something moving forward. Unti-unti ka na rin daw makaka-move on, na makakabangon, makakawala from these toxic situations. Nine, of course, there's a Six of Cups. No, huwag ka lubos na magtitiwala dito from other person, especially with your friends. No, kailangan mo magdesisyon dito. No, may mga offer na paparating, kailangan mo lang maging mabusisi at maingat. And of course, there's a High Priestess, maraming bagay na hindi mo inaadya. There's an unexpected moment. Manatiling balanse ka, no, dahil maraming bagay sa likod nito na hindi mo pa lubos na nauunawaan. Kailangan handa ka sa possibilities. No, handa ka sa magiging outcome nitong magiging decision mo. And of course, the Page of Pentacles, in the part of the deck, there's a something investment. Invest wisely. No? So let's see what is additional messages tayo with an angel spirit pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay, let's see. Pagdating naman tayo sa finances and career. Finances and career represented with the Four of Cups. Just reevaluate or analyze na may mga bagay talaga na kailangan pag-isipan, klaruhin, liwanagin. No? Hindi pwedeng ano na, parang pala desisyon, hindi pwedeng bira-bira ng bira, no? Hindi pwedeng ganan. Kailangan pag-isipan mo. There's a Knight of Wands, magtiyaga ka sa kung ano man yung bagay na meron ka muna ngayon. No? And of course, there's a Knight of Cups hanggang sa dumating tong offer na to, No, na magpapalago at magpapalakas ng finances mo. Some of you magiging aware ka rin. No, kaya kailangan pag-isipan mabuti. No, pag-isipan mabuti ang bawat eksena or decision. Hindi kasi lahat ng offer ay maaaring magiging maganda ang idudulot. Some of you guys, no, there's a Five of Pentacles na maaaring makaranas ka ng financial difficulties, financial crisis. So, kailangan maging aware tayo, no? Kapag meron ka nararamdaman nakakaiba from this person or from this situation, kailangan maging aware ka. May babala. No, there's a Knight of Cups with a wish fulfillment sa may mga bagay na matutupad din sa buhay mo, sa pangarap mo. Pagdating sa finances, maaaring makaka-recover ka rin dyan. And the Four of Wands, there's a lot of celebration. Then, of course, there's a lot of branches of your business. Kailangan maging aware ka dahil lapitin ka ng budol. Nalapitin ka ng manloloko. Pagdating naman tayo sa love life, there is something that Three of Pentacles for collaboration, heart-to-heart conversation, getting to know each other. No, kilalanin niyo muna yung isa't isa. No, there's a Six of Wands, no, maaring meron dyan ipapanalo mo. Maaring magtatagumpay ka, pero some of them guys, there's a Seven of Cups, no, hindi lahat ng offer niya ay maaaring totoo. Mag-ingat ka, there's a cheating lying on you. No, meron dito nagsisinungaling behind your back. No, dahil may gusto lang siya makuha at mapala sa'yo. And there's a Ace of Wands, no? There's a something, a new idea. Dito papasok ang mga bagong idea sa'yo. And of course, lagi mo titingnan yung kung ano yung purpose niya pagdating sa relationship. Now, look at the bigger picture. And of course, there's something, the Queen of Wands. There's a King and Queen. There's a something feminine, divine feminine, and of course, divine masculine dito na maaaring connected with a confident and independent. So, kailangan mo guys, lakasan ng loob mo, maging matapang ka kung sino yung mga taong makakasalamuha at makakasama mo. No, maging totoo ka sa sarili mo at maging totoo ka sa kanila kung ayaw mong masira, no? Dahil sa kasinungalingan na to. Pagdating naman tayo sa kalusugan, there's a Queen of Pentacles. Maging mature ka how to manage, no, ang iyong kinakain, no? Umiwas ka sa mga bagay na nakakasama sa'yo. No, kailangan mo magpa-araw dito, guys. Ha? May nasa-sense ako na kailangan mo magpa-araw. Ang dami mong lamig sa katawan. And there's a Magician, something reflection. No? May mga bagay na magre-reflect sa'yo kung hindi ka magte-take ng action. Kaya ka nagkakaroon ng anxiety, sleepless nights dahil maraming tumatakbo sa isip mo. No? Parang, ano eh, parang ang dami mong lamig. Ganon. And there's an Eight of Wands with a past communication and past moment. See? Kailangan mo rin maglakad-lakad. No? Exercise. And there's a Page of Cups. Tama ka ng intuition, tama ka ng hinala. No? Kasi hindi makapag-circulate ng maayos yung blood mo.
So let's see what is additional messages tayo with an angel spirit. Pagdating with the magical prayer messages, advices, and of course, sa pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko guys, no? Ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot niya within 1, 2, or 3. Na pag nakapili ka na, comment down below kung ano number na pili mo para malaman natin, no, kung hanggang saan umabot ba ang reading ko sa'yo. At the same time, para malaman mo ang sagot niyan sa dulo ng reading niya to, doon mo malalaman ang sagot na yan. So let's see and watch this. With the magical prayer messages, represent what? With the magical prayer messages, goodbye to the old, hello to the new. May mga bagay na kailangan mo talagang pakawalan, no? Yung mga nakaraan. And there's a son, no? Meron ditong anak na lalaki, you are also the only child, no? Na maaaring lalaki. And there's a love life. Malaking factor sa reading mo talaga ang pag-ibig, ang relasyon. Let's see what is the yin and yang oracle card. And there's a justice. Huwag ka mag-alala, makukuha mo yung karma, na what you deserve, hustisya. And there's a detachment, no? Kumbaga sinasabi dito, kung mawala ka sa mga taong minsan ka nang nawala ng tiwala, no? Kung mawala ka na dyan sa mga tao na yan. And there's an avoidance, no? Kailangan mong harapin yung mga bagay na yan. Hindi mo kailangan talikuran at iwasan. Harapin mo yung mga bagay na kinakatakutan mo. Four synchronicities represent what? And represent with the teacher. Now, there's a guardian or guided. I guided, no? Maring you are also guided. Meron ditong guardian, meron teacher, professor na maaaring tumutulong sa'yo. And there's something home, no? Tahanan, makakabili ka ng bagong bahay o maaaring mabago na ang iyong tahanan environment. And there's something friends, maaaring mas bata ka pa sa person mo o mas bata yung person mo sa'yo. So let's see what is the Romance Angel for a Mystic Love Oracle deck. Let's see. And there's a text message and send message. Na meron dito nagte-text, no? Or nagme-message sa'yo pero binubura. Or maaaring nagme-message ka sa person mo pero natatakot ka, binubura mo. And there's an ex-lover. May ex talaga. There's an ex. No? And there's something in music, makakatulong ang music for healing energy. May mga bagay na kailangan mo ng pakawalan, guys. Let's see what is an angel's number. 0808 with swift action. You will enter a time of expansion, so begin Taking step forward, achieving your ultimate objective immediately. Finances will miraculously improve. Oh, and somebody has their mindset on you. Nababaguhin ito ang iyong buhay, sitwasyon, pati yung finances mo, lalago, lalakas na raw yan. Kailangan mo lang tanggapin, no? Ano man yung mga bagay na dumarating, kailangan mong harapin yung bagay na yan para magpatuloy sa buhay. Na magiging masagana at magiging maganda na ang takbo ng iyong sitwasyon at kinabukasan. What is the Money Move Oracle deck? Represent with resources. No, may paglago talaga ng finances mo, even love life. No, makikilala mo yung taong makakasama mo hanggang dulo. Use wisely as needed, no? Gamitin mo lang yung mga bagay na kailangan mo, no? Iwasan mo yung mga bagay na gusto mo lang. And of course, what lies beneath with the hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? And there's a something, guys, with I hate nothing about you. No, parang wala kang ibang gusto kundi siya, no, about sa kanya, lahat. Parang even their flaws, no, parang mahal na mahal mo. No, gustong-gusto mo, wala kang ibang hangad or wala kang ibang hangad or wala kang ibang hindi gusto sa kanya kundi lahat parang tanggap mo. And there's a pregnancy. Some of you guys na meron ditong parang hindi sigurado, no, maaaring buntis ka or maaaring buntis yung person mo. So let's see what is a clarifying for a love situation. For clarifying for a love situation, let's see. Okay, there's something a wishful thinking. Having lofty ideals lead to a letdown, be realistic. No? Pagdating sa pag-ibig relasyon, kailangan mo maging realistic ka. No? Tignan mo kung saan ka, itong tao na to, no, makakabangon ka ba dito? Or ito ba yung magdadala sa'yo ng pagbangon? No? Kumbaga, ito ba yung tao na magdadala sa'yo ng tagumpay? No, kung hindi, kailangan mo ng pakawalan at bitawan. Let's see what is your shadow work represent what? From the shadow work represent what? Oh my God, tatlo. No, shedding illusion, reality, and honesty, self-love. Kailangan mo mahalin at alagaan mo yung sarili mo. Now, the first step is awareness. The second is acceptance. No, may mga bagay na kailangan mong pag-ingatan at kailangan mong tanggapin. Embrace the void, emptiness, creative power. Your true potential is waiting to be discovered. No, ang totoong kakayanan at kaalaman mo, totoong potential mo tungkol sa sarili mo ay naghihintay para matuklasan at malaman mo anong kahalagahan ng bagay na meron ka. No? At unti-unti mong malalaman to. Parang, kumbaga, there's something unlock. No? Talagang ma-unlock mo na siya. And of course, there's something of arrogance, humility, awareness, and growth. Not seeing flaws, hinder growth, no limit to learn and improve. No, handa ka dapat matuto. Alam mo dapat yung pagkakamali mo. Alam mo dapat yung mga bagay na kailangan mo baguhin sa buhay mo. So let's see what is a clarifying for a life situation.
And there's something, guys, with a hidden key. Put things together piece by piece to reveal the bigger picture. No, ibig sabihin nito, may mga bagay na kailangan mo talaga alamin hanggang sa mabuo mo, hanggang sa makita mo ang totoong nilalaman nito. No, hindi mo kasi makikita yan hangga't hindi pa kompleto. No, ang buong detalye na maaaring magtugma at maaaring magbigay liwanag sa buhay mo, sa sitwasyon mo. No, hangga't hindi mo pa tuluyan natutuklasan ng lahat, hindi mo pa malalaman ang totoong kahalagahan, no, ng mga bagay na nangyari sa buhay mo. So let's see what is the part of the light. Represent what? What is the part of the light? Represent what? Represent with a manifestation of light. I recognize my own beauty and cultivate my inner self in alignment with the light and beauty, free from negativities. And wisdom shines brightly as I grow. I radiate light and illuminates the world around me. So, unti-unti mo na rin na-manifest na nakukuha ang totoong liwanag. No, sa likod mga bagay na pangyayari sa buhay mo, unti-unti ka nag-grow. Lumalakas, lumalago. No, unti-unti mo nakikita ang kahalagahan ng bawat nangyayari sa buhay mo. Masakit man, mahirap man, pero unti-unti mo natatanggap ano man yung kahalagahan ng sarili mo, ng buhay na ibinibigay sa iyo. No, ito yung tutuklas sa kahalagahan at katotohanan sa likod ng bagay na to. So, let's see what is a pick a card yes or no. So, let's watch this. Okay, with a pick a card yes or no. So, umpisa na natin with number 1, no? Let's start with the number 1. So, yung nakapili na number 1, ito na yon. Okay. Okay, there is a yes. Glowing result, clarity, seeing the whole picture. No, ito na, makikita mo na raw, no? Ang resulta at pagliwanag sa lahat ng bagay na to at unti-unti mo na makikita ang buong nilalaman na mangyayari sa buhay mo. Diba? Number 2, there is a yes again. Brilliant ideas, clear path, bright future ahead. So ito na sinasabi dito, ano man yung iniisip mo, na ano man yung gusto mong gawin, gawin mo. At maglilinaw to sa tamang landasin at magdadala sa ito sa magandang buhay na tatahakin mo. That there is a yes. Number 3, there is a no. Losing part of yourself, missing peace, gone away. No? Isa sa parte sa buhay mo na mawala, na ay maaaring magsilbing pagkasira ng buong pagkatao mo. Kailangan mong hanapin ang iyong sarili, pahalagahan ang iyong sarili. No, nang sa ganun, mas lalong lumago, lumakas, at magkaroon ka ng respeto sa kung ano man yung bagay, kakayanan na meron ka, at ano man yung bagay na meron ka.
No? Kailangan mo alagaan at mahalin yung sarili mo sa pagiging ikaw. Hindi mo kailangan kumbaga baguhin yung sarili mo na kailangan mo maging ganito, maganyan. Kailangan mong matuto, no? Para sa ikauunlad ng iyong sarili. This is something better version of yourself. Pero sa ngayon, hindi mo pa nakikita ang kahalagahan ng sarili mo. Ito yung kailangan mong malaman, no? At kailangan mong tuklasin sa sarili mo, no? So guys, this is Archangel Michael messages for the sign of Capricorn. So Capri, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush.